Oh, eto guys, merong ano, meron na namang banat si Ping Lacson, no, dito sa ex niya sa Twitter. Sabi niya, "Help! Is there a veterinary clinic with an animal psychiatric ward? We have a crazy cat that keeps meowing on the ground floor and an annoying dog that keeps barking on the upper floor." Grabe to. Siya nga ang ano eh, no? Siya maingay eh. Sabi ng mga ano, sabi ng mga nag-reply sa, sa comment, oh. Dito to sa sa, sa paggamit sa sa, sa post, no? Nakita ko sa post ni Sas. Sabi ng isang nag-comment, "Well, cats and dogs can sense bad spirit. If you don't get the signal, the signal, maybe you're the one with bad spirit. <laughs> Funny things is, there's also a tiger in front of you, roaring and biting you already. Yet, your wise decision is silence. You can only react to act to cats and dogs, ha?" Oo nga naman. <laughs> Tawa. Tapos sabi pa, sabi pa ni Amy, "The crazy cat removed the mad hippo plunder house leader. He's awesome." <laughs> Oo, si Kiko tong binabanggit niyo dito. Sabi naman ni ano, Haniza, "You just have to bark and meow when there's a, there are lo- lots of crocodiles in the area." Oo, tamang-tama to. <laughs> Katawa. Sabi ni Ludwig, "Meowing is necessary for, ano, for the annoying cat to expose and shoo away serpents and their protector." Oh, tamang-tama to, oh. <laughs> Sabi ni Marzo, "Cats go crazy when their uh, abode is pla- plagued with vermin." <laughs> Antindi niya, oh. Uh, sabi naman ni Ronsky, "Grunting crocodile is afraid of meowing cat and barking dog." Oo nga naman. O eto, sabi naman ni Af, "Dogs and cats are only unrest and noisy when they see disturbing things around the around and they are trying to to they are trying best to put, to protect the people they truly love around, so that's that's why they have that noise." Oo nga naman. Sabi ni M M, "Could there be a thieves, thieves in the house? That's why cats are meowing and dogs are barking. Plus, the supposed guard is con- conniving with the thieves." Oo nga, sino yung guard doon? <laughs> Si Lacson ba? <laughs> Sabi ni Chris, "Check your house. There could be a thief, thieves. That's why the animals are restless." Sabi ni Sunny Boy, "Cats and dogs are humans' friends. That's why they bark. Crocodile don't make noise, but dangerous." Oo nga.
Sabi ni R, Hey, vet, hey vet, don't wor- don't worry. Don't worry, this dog and cat are very friendly and they just protecting the integrity of both <laughs> houses from the from crocodile invasion. Sabi ni Mi, only bad vibes get annoyed by a cat's meow. Sabi ni ano, Jenny, dogs and cats are your enemies, Ping. But the crocodiles around you are your friends. Is that right? Dami patama kay Ping, nakaka, ano, kakatawa eh. Naku, sa dami ng makikita niya dito, ang daming comment na puro, puro paninira sa kanya, ewan ko na lang. The mouse is afraid of the cat, of the cat and the dog. Give him cheese. <laughs> Bad spirit hates, hate the meow and, and the arf. Okay guys, yun lang. Marami pa eh, hindi na ko na mabasa lahat pero puro nakakatawa. Eto guys, panoorin naman natin yung ano, comment nila Nelson dito sa Saganang Mamamayan sa Net twenty-five. At uh, na ano din, napag-usapan din nila yung tungkol sa tweet nga ni ano eh, Senator Ping Lacson. So, tignan mo, nakakatawa yung mga comment nila. Kasi man nga naman, ba't nga naman kasi hindi magpaka-professional to si Senator Lacson? Masyado namang pinapadaan palagi sa mga social media. <laughs> Parang wala naman sa edad niya yung ginagawa niya. Tama ba yun? Bakit hindi harapin, di ba? Ay, naku, panoorin natin.
Is there a veterinary clinic with an animal psychiatric ward?
Ba? Meron bang clinic sa mga hayop na merong <laughs> psychiatric, ano, animal psychiatric ward?
Ah. Eh bakit siya humingi ng tulong?
Ay, bakit nga?
Kasi we have a crazy cat that keeps meowing on the
Nako!
Oo nga naman.
ground floor
Ay! Oho.
and an annoying dog that keeps barking on the upper floor.
Nako, meron daw pusang ngiyaw ng ngiyaw sa ground floor at medyo naka, nakaiinis na kaasong kahol ng kahol sa itaas ng uh, hagdan.
Ah, ah. Ah, ah. Mm. Ah, ah. Ay, de, sabihin na natin, uh, lower house at upper house.
Lower house at upper house.
Parang yun nga ang ano.
Lower Kongreso.
<laughs> Oho.
<laughs> Sino yung nasa lower house?
Oho. Oh.
Si Meow Meow.
Upper Senate.
Yon!
At yung annoying dog na laging tahol ng tahol ay nasa upper house.
Ayun. Hindi kami magsasabi pero mahihinuha niyo kung sino ang kanyang
Yan. Mm-mm.
Oo nga.
pinasasaringan tungkol sa bagay na yan.
Ayun nga. Mm-mm.
Aha.
Ano masasabi mo dyan, Jen?
So, yan ang sagot ng uh, isang maginoo, retiradong general na
Mm.
Oo nga.
Bakit kaya gano'n ang banat ni Senador Ping Lacson, ano?
Walang ano eh, no?
Alam mo, siyempre, ako, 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 Nelson, ha,
Mm.
Professional ba yan?
pagpasensyahan mo na ako, isa ako sa mga tagahanga ng uh, Senador Ping Lacson noon pa, general pa lang yan, C P N P pa lamang.
Mm-hmm. Mm-mm.
Sayang, no?
Mm-mm.
Nung maging senador, eh, lalo na.
Ah, ah.
Hmm.
Ano, ha? Pero hindi ko aakalain na darating sa pagkakataon na para bagang panay na lamang ganito ngayon ang nangyayari sa kanya.
Oo nga,
Yung parinigan na lang,
Para
parinigan.
di ba? Ah, mas maganda kasi kung direkta mo na
pasaringan, pa.
Kaya
Ayun
sabihin, ha?
nga.
na nga, oo.
Kasi, Jen, may nakapansin din dyan eh.
Ta
Sa?
Sa post na yan. Eh, ibalik mo ba?
Sa style na ito ni Senador.
Ibalik mo. Balik, balik, ha?
O, sige nga, sige nga. Oh.
Balik mo yan, no?
Oh.
Tinutukoy niya rito isang pusang miyaw ng miyaw, di ba?
Oh.
At isang asong tahol ng tahol.
Oh.
Eto ang tanong, Jen.
Yan na. Oo.
Bakit ba tumatahol ang aso?
May magnanakaw.
Lalo na kung pagkagabi.
May nakikitang uh, kahina-hinalang tao. O kaya naman eh, oh yan, oo, eh, naku, delikado.
Lalo na kung magnanakaw. <laughs>
Oo. Kapag,
Eh bakit, eh bakit mo gustong ipatahimikin yung asong tumatahol? Kung may magnanakaw, dapat ka pasalamatan mo
oo.
Oo nga.
yun, di ba?
Ay, siyempre. Eh, dapat, kasi pag ang aso, wala ayaw tumahol. Alam mo na may mga mandurukot sa paligid, sa bahay mo, bakit sa bahay mo.
Ah, uh, ang tawag dyan, piping aso.
Oo, eh, palayasin mo yan.
Oo nga.
Walang pakinabang yan.
Oo. Ayun nga.
Oo.
Eh, yan ang problema.
Oo.
Oo, na hayaan mo lang tumahol.
At yung pusa naman, kapag kami daga, doon sa paligid niya, at hindi man lang, at, ang ginawa ay hinahago, dinidila-dilaan pa yung daga.
Oo. Eh, oo. <laughs>
<laughs> Delikado. Eh, yung daga ay nangunguha ng ulam eh. Di ba? Nangunguha ng mga mumot. Uh, ang tawag nga doon, mabait eh.
Kaya, oo.
Peste yan eh.
Pag, kaya pagka may issue ng tungkol sa nakawan, may mga asong may ingay, <laughs> hayaan mo
Oo. Oo.
Oo nga, no?
lang sila, di ba? Kasi kapag ka sinabi mo, oh, tumahimik kayo, maingay kayo mga aso kayo, baka mapagkamala na ikaw
At saka, oh. Nako.
Oo nga.
yung magnanakaw, di ba? <laughs>
Baka mapagkamalang ka.
Ikaw ba magnanakaw?
Kasabwat mo yung magnanakaw eh.
Oo nga, no.
Pinapatahimik mo eh, di ba?
Oo nga.
Ang ganda ng analogy mo.
Oo.
<laughs> Uh, at yung uh, pusa naman, ng, alam, nakakita na
<coughs>
Oh.
ng daga na nangunguha ng uh, kung ano-ano, eh, hindi man lamang umiyaw.
Oo. Oo. <laughs>
Aba, hindi. <laughs> Palayasin pala natin yung gano'n, ano? Ang alagaan na natin natin, daga na lang at saka magnanakaw.
Ayun nga. <clears throat> Mm-hmm.
Ah, oo.
Eh kaya naman nabanggit ko yan, Jen. Kasi yung dati niyang kasama.
Oo.
Di ba si Mayor Benjamin Magalong?
Oh.
Eh kung may maingay yun, eh mas maingay ito.
Ay, oo,
Oo, si Benji
<laughs> Mas maingay
oo, talaga naman, oo.
Magalong ngayon, aba.
ito si Mayor Benji Magalong.
Pero nakita mo naman, ha, mukhang iba yung
Ay,
Mm-hmm.
pinakikinggan na marami ngayon.
meron siyang sinasabi ngayon, Jen.
Oo.
Oo.
Alam mo, alam mo, Nelson, ha, kung bukas ay magba-vice presidential elections, baka kandidatong vice president ko si Benji.
Oo, oo, oo.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.